Hi, good morning! Ang lulutuin po natin ay sinigang na ulo ng salmon, luto sa sinigang na miso. So ito po yung mga ilang sangkap. Tara guys, samahan niyo si Teacher Sheng para lutuin natin ang sinigang na ulo ng salmon sa miso. Sa ilang sandali, ito na po ang ating ulam for today. Gandang umaga! This is Teacher Sheng. Ngayon naman, ang niluto ho natin ay sinigang sa miso ng ulo ng salmon. So ito po guys, tikman ho natin. Yee! Kain po tayo. Tikman ho natin. So tikman natin ang sabaw. Wow. Kain po. Guys, please don't forget to like, comment, follow, and share. And of course, please subscribe my YouTube channel and FB Reels. Thank you. Once again, this is Teacher Sheng.